Yan mga idol, ito na po yung handa. Ayan. Ayan, hibas na, hibas. Yo, what's up mga katelongs? Ayan, another vlog, another content tayo guys for today's vlog. Ayan. So kami ay kakain dun sa Blu-Haws. Celebrate namin yung birthday ni Mama at Papa. Pero ang nakakalungkot lang kasi si Papa ay hindi sasama. So ayaw talaga kahit anong pilit namin, ayaw talaga niyang pumunta. So kaya yon si Mama na lang. Pero kasama namin yung aming mga pamangkin, kapatid, tapos yung aming asawa, yon guys. So abangan nyo na lang guys kung ano-ano yung mga order namin. So yung kaya lang ng budget namin. So share-share lang kami sa aming mga kakainin yan ng mga kapatid ko. So ayan guys, abangan nyo na lang yung aming celebrate na gaganapin. Mga idol, nandito na kami sa Blu-Haws. And then nandyan na rin mga bata. Ayan, dito namin isa-celebrate yung birthday. Ayan. So kakain kami dito sa loob. Ayan sila oh. Ayan. Dito na kami sa loob ng Blu-Haws. Ayan. Ito po yung Blu-Haws. Ayan. Dito po ay pwedeng mag-celebrate, kumain. Ayan. Ayan, ang ating mga kasamahan. Bakit? Ayan yung mga bata nakakain. At ayan po yung may birthday. Ayan na advance. <laughs> Ayan po yung mga Chibogers. Ayan. Ayan yung mga Chibogers. So yun mga idol, ito po yung makikita nyo dito sa loob ng Blu-Haws kapag pumasok po kayo dito. Ayan. Napakalinis po tignan. Ayan, napakaganda. Ayan po yung dalawang may birthday. So, tatlo nga po pala silang magbe-birthday. Celebrate. Ayan, yung dalawa. Dalawa sumama. Si Papa hindi po kasi sumama. Ayan. Yan mga idol, ito na po yung handa. Ayan. So, kain tayo mga lods, kain.
Ayan.
Ate, ito pa, oh. Sayang.
May.
Hindi pa sinabi ng Daniel?
Oh, kaway, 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 kaway. Jolly! Jolly! Kaway!
Kaya mo nagkumulit eh.
Mga idol, yari na kami kumain. Tapos na. So, nabusog na kami. Yan, happy birthday sa may mga birthday.
Ano naman?
Yan, hibas na, hibas.
Dati. Hindi naman matagal na gawin.
Marami pa ba? So yun, mga idol, hanggang dito na lang ating vlog. Kami ay pauwi na. Happy birthday na sa may birthday. Yan. Bye-bye na po.